Vice Ganda hindi nga ba apektado sa suspension na ibinaba ng M T R C B? Dapat na bang ipatawag sa Senado? Patuloy pa din si Vice Ganda sa mga pasaring at parinig niya sa M T R C B. Talaga bang walang pagsisisi na nararamdaman si Vice sa mga pagkakamali nila sa It's Showtime? Panoorin po natin itong ilang video clip at basahin ang mga storyboard na lumabas sa pangungutya niya sa naturang ahensya.
Sino ba yan? Sa iba, mali.
Umapila ka!
Pero sa inyo, pwede.
Oh!
Ganon. Double standard, di ba?
Ang ganda mo naman!
Pinaghanda mo.
Ordinary day. Siyempre, when, ganyan talaga.
Hindi mo naman kami sinabihan!
Ha?
Sana na kami din!
Sinabihan, sana nag-bihis din kami.
Basic ko to, girl.
<laughs> Hindi ko napansin yung kulay mo ngayon.
Diba? Ganyan, ta- ganyan talaga.
Kala ko naka-all black ka.
Pag marami kang blessings, para ka namumukadkad na isang rosa.
Parang lumalabas o ipinapakita ni Vice na sadyang napakataas ng kanyang pagtingin sa kanyang sarili. Super ego sabi nga ng iba. Napakatayog ng kanyang lipad na para bang isa siyang ibon o agila na walang kapagurang lumipad at manatili sa itaas. Ang sabi nga kung matayog ang lipad kapag bumulusok ay lagapak. Sabagay mainto man siya sa pag-aartista ay hindi na malamang ito maghihikahos pa. Pero sa pananaw ko ang mga ganitong tao ay hindi lang sa pera sumasaya, kailangan din nila ang manatili silang sikat o relevant na napag-uusapan. Ginawa na niya ang lahat, nagdrama na siya sa Showtime, umiyak bago pa man lumabas ang kanilang suspension. Nang walang makuhang simpatya mula sa pamunuan ng M T R C B ay pagpaparinig naman at patama ang pinaggagawa. Imbes na magpakumbaba siya ay para bang sinusugod niya na parang isang toro ang sitwasyon. Ipinapakita nila sa harap ng kamera na hindi siya apektado. Siguro sa pananaw niya pangit na ipakita niya na siya ay naapektuhan. Pero hindi naman yata tuod itong si Vice. Tao din naman itong si Vice na may pakiramdam at nasasaktan. Pero dahil sa pride at ego niya ay patuloy siyang nagmamatigas. Unless na hindi siya nakukonsensya sa maraming tao na maaapektuhan kung matuloy nga ba ang suspension nila. Ang pagpapakumbaba ay hindi naman kasiraan sa isang tao, mas lalo ka pang hahangaan kung meron kang ipinapakitang humility. Iba-iba nga talaga ang kaisipan ng bawat tao. May kasabihan nga na, there is nothing permanent except change. Kung magbago kaya ang kapalaran ni Vice ay magbago kaya ang kanyang pananaw sa buhay. Patuloy pa din kaya ang paghanga niya sa kanyang sarili na para bang siya ay isang matibay na pader na hindi na matibag. Huwag naman sana na dumating ang isang araw na siya ay bibigyan ng isang malaking pagsubok upang subukan ang kanyang katatagan. Dapat siguro ay magpasa ng panukalang batas na magbibigay ng kapangyarihan sa M T R C B na sitahin o bigyan ng kaparusahan din ng mga artista na lumalabag sa panuntunan na nasasaad sa batas. Ang Katipunan ng mga Artistang Pilipino sa Pelikula at Telebisyon o K A P P T or Actors Guild of the Philippines ay hindi rin yata saklaw ang mga ganitong gawain ng isang artista. Nakakalungkot at nakakabahala lang isipin na lumalaganap ang ganitong pag-uugali o pananaw ng mga kabataan natin. Sana ay hindi pa huli ang lahat upang maibalik ang kagandahang asal sa bawat isa sa atin. Madami namang artista na mga mambabatas na ngayon sa Senado man o Kongreso.
Bakit kaya hindi nila nabibigyan ng pansin ang mga nangyayaring ito? Hindi naman siguro kalabisan o overacting kung imbestigahan ito sa Senado o Kongreso. Kinabukasan ng ating mga kabataan ang nakasalalay dito. Nakakabahala din ang kaliwa't kanang tira sa pamunuan ng M T R C B na natatanggap nila sa ngayon. May mga taga-suporta at panatiko pa ni Vice na humuhikayat dito na sana daw sa susunod na halalan ay kumandidato itong si Vice Ganda. Aba baka manalo pa ito at ipasara na ng tuluyan ang ahensya ng M T R C B upang wala nang magbantay sa mga programang ipinalalabas sa telebisyon at sinehan. Saan pupulutin ang ating bansa kapag nangyari ito? Nauunawaan ko naman na mas marami pang higit na importanteng bagay ang nararapat na talakayin sa loob ng Senado o Kongreso. Pero huwag naman sana nating baliwalain ang mga ganitong bagay. Sana ay mabigyang pansin din naman natin itong mga maliliit na bagay na sa tingin ng iba ay baliwala lang pero ang epekto nito sa ating mga kabataan ay malaki at malawak. Nagtatanong lang naman po ako, huwag naman sana ninyong masamain ang aking naiisip, dahil pwede tayong makalikha ng panukalang batas na naaayon dito na makapagpapaunlad sa ating bayan at sa kaisipan at pag-uugali ng ating mga mamamayan. Isa pang kasabihang angkop ay huwag mong gawin sa iba kung ayaw mong gawin din nila ito sa iyo. Naniniwala ako sa karma at kung minsan ang balik nito sa iyo ay doble pa. Kayo, naniniwala din po ba sa karma? Magkomento naman din po kayo sa ibaba nang makuha ko ang inyong mga opinyon tungkol sa usaping ito. Hanggang sa muli mga kapatid at legit the Barkads. Huwag po ninyong kalimutan ang mag-like, subscribe at click nyo na din po ang notification bell para ma-update kayo kung may bago akong video. Thanks for watching.